Kasi I was in elementary. Nasa elementarya ako nung mga panahong grade 5 yata ako. Yung grade 6 na mga kaibigan ko, nalilito sila dun sa F at P na Filipino at Pilipino.
Mm. Ang F
So, pakipaliwanag po, sir, para kasi alam ko marami pa nagkakamali ron eh.
Tama po.
<laughs>
Ang F po sa ating wikang pambansa na Filipino ay simbolo po ito ng protestang sosyo-politikal.
Mhm.
Ibig sabihin po na ang wikang pambansa ay hindi dapat maging purista. Ibig sabihin, hindi po dapat nakatali sa iisang wika na nung panahon na iyon ay Tagalog lamang.
Tagalog, yes.
Kinakailangan lumawak po ito at umunlad sa pamamagitan po ng pagiging bukas sa ambag o kontribusyon mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas, kasama na rin po ang mga banyagang wika. So ang F po dito ay isang pagtutol sa purismo.
So, sinasabi nyo ngayon na ang wikang pambansa ay inclusive. Di ba?
Tama po, tama. Yan, napakagandang salita.
Kasi kabilang ang lahat ng dialekto, kabilang lahat ng lengguwahe sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. And collectively, ang tawag sa kanya ngayon ay Filipino.
Filipino.
So, pag mamamayan, Pilipino.
Pilipino with P.
Letter P naman.
Opo.
Okay, so yung mga kaibigan natin, yung mga pamangkin ko ha, nakikinig kayo, alam niyo na yung kaibahan ng F at P.